Lingkod na kinalulugdan ng Diyos. Dahil doon sa ating teksto, mga iniibig, ay hinahanap at nais ng Diyos ang kanyang mga lingkod ay kinalulugdan niya. Una, mga iniibig, sino itong lingkod na kinalulugdan ng Diyos? Yaong mga nabubuhay sa pananampalataya. Hebrew chapter 10, verse 37 to 38. In the book of Hebrew chapter 10, verse 37 to verse 38. Sapagkat sa madaling panahon, siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwad. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Mga minamahal, maliwanag sa salita ng Diyos. Yaong kinalulugdan ng Diyos ay yaong mga taong nabubuhay sa pananampalataya.
Amen. Praise the Lord.
Praise be to God. Kaya sa